May mobile game po akong nilaro dati kung saan may sarili po akong castle na palalakasin. Pwede po akong umatake ng ibang castle pero pwede rin akong atakihin. Doon po sa larong yun, pwede kaming gumamit ng shield. Iba-iba pa nga po yung haba nung effect ng shields na yun. Pinakamababa po yung 1 hour shield, tapos pinakamatagal na yung 3-day shield. Kahit gaano pa po kalakas yung castle ng kalaban ko, basta nakashield ako, kahit low level lang yung castle ko, wala pong magagawa yung high level na castle na yon laban sa akin. Maliban na lang po sa maghintay siya na matapos yung effect ng shield ko. Lalo na kung makalimutan kong mag-shield ulit. At naniniwala po akong ganyan din ang kayang gawin ng shield na pag-aaralan natin. Hanggat gamit po natin ito, kahit gaano pa po tayo kahina sa pananampalataya, wala pong magagawa yung kalaban laban sa atin. Shield of Faith, yan po ang pang-apat na nabanggit sa Full Armor of God. Welcome back mga kapatid para sa part 7 ng series na Full Armor for Every Believer. Yung shield po na ginagamit ng Roman soldiers noong time ni Pablo ay sapat po ang laki para protektahan mula balikat hanggang tuhod ng mga sundalo na gumagamit nito. Napaka-effective pong proteksyon nito, hindi lang dun sa close combat, kundi pati laban dun sa mga archers o kaya yung mga spearman. And of course, may bisa lang po ito kung ginagamit talagang panangga. Shield of Faith. Ang mga Kristiyano po ay tinatawag na mga mananampalataya, gaya na lang po sa Acts 2 verse 44. And magkakapatid po tayo dun sa household of faith na mababasa natin sa Galatians 6 verse 10. Pero magandang linawin po muna natin kung ano ba ang pananampalataya. Sinabi po ng sumulat sa Hebrews na ang pananampalataya ay katiyakan na matatanggap natin ang mga bagay na inaasahan natin. Sa Hebrews 11 verse 1, makikita niyo po yan. Halimbawa po nito ay ang katiyakan na matatanggap ng mga mananampalataya yung katawang hindi nabubulok at hindi namamatay o mas kilala sa tawag na glorified body na nabanggit po sa 1 Corinthians 15 verse 53. Balik po tayo sa Hebrews 11 verse 1. Doon po sa talatang yon, dinagdag din po na ang pananampalataya ay pagiging sigurado sa mga bagay na hindi natin nakikita. Hindi po natin nakita ang Diyos o kahit ang buhay na walang hanggan na ipinangako niya. Pero nakakasigurado po tayong may Diyos at meron na tayong buhay na walang hanggan ayon sa 1 John 5 verse 13 kung tayo po ay sumampalataya sa Panginoon. Sa Bible, may tatlong magkakaibang gamit po ang salitang pananampalataya o faith. Magandang maging malinaw po muna sa atin yung mga pagkakagamit na ito para mas maunawaan po natin yung tinutukoy na shield of faith. Yung isa po, tumutukoy ito sa mga paniniwala o mga katuruan na mababasa natin sa Biblia mula po sa mabuting balita hanggang sa mga iba pang katuruan ng Christian faith. Ang ilang example po ng paggamit nito ay nandun sa Acts 6 verse 7, Galatians 1 verse 23, at saka yung Jude verse 3. Pwede nyo pong i-check ang Bibles nyo.
Ikalawa, ginamit din po ito para sa spiritual gifts. Yung isa ay related sa gift of prophecy na mababasa niyo po sa Romans 12 verse 6. At yung isa naman po ay makikita sa 1 Corinthians 12 verse 9, yung gift of faith. Ang panghuling definition po ng faith ayon sa Bible, yung pagkakagamit po nito na huli, ay ginagamit po sa pagtitiwala ng tao sa Diyos, magmula po sa kanyang pagkakaligtas hanggang sa kanyang pamumuhay. Nakukuha po ang faith na ito sa pamamagitan ng pakikinig sa salita ni Kristo, sabi po sa Romans 10 verse 17. Sa pakikinig po sa Ebanghelyo, nalalaman ng tao na si Kristo ang dapat niyang sampalatayanan. Baliwala po ang pananampalataya kung mali ang sinasampalatayanan. Ang tamang object ng ating pananampalataya ay ang Panginoong Jesus. Hindi po ang sarili natin, hindi ang iglesyang kinabibilangan natin. Sa Old Testament o Lumang Tipan, noong mga panahong hindi pa po naipapahayag si Kristo, ang Diyos ang kanilang sinasampalatayanan, gaya po ng makikita natin sa Genesis 15 verse 6. So lahat ng tao ay may sinasampalatayanan. Yung iba relihiyon, yung iba sumasampalataya sa ibang tao, yung iba naman ay sa kanilang sarili. Pero hindi po lahat ay sumasampalataya sa Diyos, sabi sa 2 Thessalonians 3 verse 2. So alin po ba sa tatlong ito ang tinutukoy sa shield of faith? Kung ang sagot niyo po ay yung panghuli, tama po kayo. Ang pananampalatayang tinutukoy niya po na gagamiting panangga ay ang pagtitiwala ng mananampalataya sa Diyos sa gitna ng mga pagsubok. Kagaya po ni Pedro dun sa Luke chapter 22 verses 31 to 32, yuyugyugin po ng kaaway ang ating pananampalataya sa pamamagitan ng mga pagsubok para mawala ang ating pagtitiwala sa Diyos. Gusto po ng kaaway na pagdudahan natin yung mga pangako at kapangyarihan ng Diyos. Kaya sa 1 Corinthians 16 verse 13, inutusan po ni Pablo ang mga taga-Korinto na maging mapagbantay at magpakatatag sa pananampalataya. Hindi lang po tayo naligtas sa pananampalataya, kundi nabubuhay din po tayo sa pananampalataya. Sa Ephesians 2 verse 8 to 9, naligtas po tayo sa pananampalataya. Sa 2 Corinthians 5 verse 7, nabubuhay po tayo sa pananampalataya. Malalabanan po natin si Satanas kung matatag ang pananampalataya natin sa Diyos sa harap ng mga paghihirap, gaya po ng makikita natin sa 1 Peter 5 verse 9. Patatagin ninyo ang pananampalataya niyo sa Diyos at labanan niyo si Satanas. Alalahanin ninyong hindi lang kayo ang naghihirap, kundi pati ang mga kapatid niyo kay Kristo sa buong mundo. Nararanasan din nila ang mga paghihirap na ito. So ano po ang pwedeng gawin para magamit ng mahusay ang pananggang ito? Sa 2 Peter chapter 1 verses 5 to 7, itinuro po ni Pedro kung paano mapapatatag ang ating pananampalataya. Una ay dagdagan natin ito ng kabutihang asal. Ang biyaya ng Diyos ang basihan ng ating kaligtasan. Ang pananampalataya naman po ang ugat at ang mabubuting gawa natin ang bunga.
I-reinforce po natin ang shield of faith natin ng kabutihang asal. Gaya po ng reminder ni James sa James 2 verse 17, ang pananampalatayang hindi nakikitaan ng patunay ng mabubuting gawa ay patay. Tapos, ikalawa, sa kabutihang asal, idagdag po natin ang kaalaman tungkol sa Diyos. It's very interesting po na sa Ephesians 1 verse 17, binanggit po ang pagkakaroon ng kaalaman tungkol sa Ama. At sa Ephesians 4 verse 13 naman ay ang kaalaman tungkol sa Anak. At yung isa po sa mga paborito kong talata sa Bible, 2 Peter 3 verse 18, ganito po ang sinasabi. Sa halip, lumago kayo sa biyaya ng Diyos at sa pagkakakilala sa ating Panginoon at tagapagligtas na si Hesu Kristo. Bakit po mahalagang lumago tayo sa kaalaman tungkol kay Kristo? Kasi po sa ganitong paraan, mas magiging kawangis natin ang Panginoon. Mas maiintindihan din po natin ang kalooban ng Diyos pagdating sa paggawa ng kabutihan at hindi lang po tayo basta-basta gumagawa ng mabuti. Tapos, after idagdag ang kaalaman tungkol sa Diyos, dapat din po nating idagdag ang pagpipigil sa sarili para malabanan ng tukso. Ang kaalaman po kasi ay nagpapayabang sa tao, sabi sa 1 Corinthians 8 verse 1. Kaya naman dapat bantayan po ng isang mananampalataya ang sarili niya para hindi siya mahulog sa pagmamalaki dahil sa mas malalim na kaalaman niya tungkol sa Diyos. And then, sa pagpipigil sa sarili, idagdag po natin ang pagtitiis. Sa paglakad ng isang mananampalataya sa kalooban ng Diyos, uusigin po siya ng sanlibutan. And minsan kahit ng mga kapwa niya mananampalataya. Of course, wala na pong hihigit pa sa halimbawa ng pagtitiis ng Panginoong Jesus na author and finisher ng pananampalataya natin. Ang sabi po sa Hebrews 12 verses 2 to 3, ituon natin ang paningin natin kay Jesus na siyang sandigan ng pananampalataya natin mula sa simula hanggang sa katapusan. Tiniis niya ang paghihirap sa krus at hindi niya ito ikinahiya dahil inisip niya ang kaligayahang naghihintay sa kanya. At ngayon nga ay nakaupo na siya sa kanan ng trono ng Diyos. Tapos, panglima, sa ating pagtitiis, idagdag po natin ang kabanalan. Ang pagiging banal po natin ay hindi lang basta paggawa ng mabuti o pag-iwas sa masama, kundi pagtulad po natin ito sa ating Ama, gaya ng mababasa natin sa 1 Peter 1 verse 15. Kaya kung gagawin po natin ito, makikita po ng ibang tao na tayo nga ay mga anak ng Diyos. Sa pang-anim, ang idadagdag po natin sa kabanalan ay ang pag-ibig natin sa mga kapatid sa Panginoon. Ito po ang magpapatunay na tayo ay mga tagasunod nga ni Kristo. Ang sabi po ng Panginoon sa John 13 verse 35, kung nagmamahalan kayo, malalaman ng lahat ng tao na mga tagasunod ko kayo. At ang pinakahuli po nating idadagdag sa pag-ibig sa mga kapatid ay ang pag-ibig sa lahat. Ang pag-ibig po na itinuro sa atin ng Panginoon ay dapat na umaabot po hanggang sa mga kaaway natin. Love your neighbor, love your enemies. Ibig pong sabihin ng pag-ibig sa kaaway, hindi mo ipapanalangin na may masamang mangyari sa kanila. And kung kailangan nila ng tulong at makakatulong ka, tulungan mo sila.
Sa pagdagdag po natin sa pitong ito sa ating pananampalataya, magiging matibay po talaga ang ating panangga at hindi po tayo tatabla ng mga panunukso ng kaaway. Gaya ng mga nasa Heroes of Faith sa Hebrews 11, magtatagumpay po tayo laban sa mundo, hindi dahil sa ating sariling kakayahan, kundi dahil sa ating pananampalataya. Sabi po sa 1 John 5:4, sapagkat ang bawat anak ng Diyos ay nagtatagumpay laban sa mundo, napagtatagumpayan niya ito sa pamamagitan ng pananampalataya. Nakakaapat na po tayo sa lesson na ito. Sa susunod, titingnan po natin ang panglima sa full armor of God. Hanggang sa susunod na pag-aaral, pagpalain po kayo ng Panginoon.
Subscribe for more content.